Insert money tayo. So, ayan, insert money. So, tingnan natin. So, ayun, ayaw magtanggap ng barya. So, maaring marumi na tong coinslot. So, linisan natin. Madumi na. So, ang gagawin natin ay linisan lang kasi hindi magtanggap ng barya. So, linisan natin. So, yan. Tanggal natin tatlo. So, ayan. Ano? Yan. Tanggalin natin. Medyo matigas lang. Yan. Ayan natin. Matigas. Ayan. Dandahan lang ng pagtanggal dito. Tanggalin natin yung wire niya. <clears throat> Yan, tanggalin muna natin bago hugutin. Ito ay madalas masira sa piso wifi, yung sa alikabok. So, ayan, linisan din natin to. Bago yan. So, yan o, guys, nakikita nyo. Grabeng dumi. So, minsan ay ayaw tumanggap. Yan din yung problema niya. Yan. Ito ay nakakonect sa sensor niya. So, ito yung nag-ano ng barya. Kung tatanggapin niya ba o hindi. Yung pumipigil. Halimbawa nga, no, hindi mo pa na-insert money bago maghulog ka. So, ito yung naghaharang. Yan, pag madumi na, nagaloko rin yan. Nalinisan lang. Bago balik. Yan, ibalik natin. Kunting linis-linis lang. Kunting linis lang.
Bago balik natin. <clears throat> Kailangan dahan-dahan lang pagbalik. Bago i-screw. Linisan din natin to dito. Yan, sungkitin natin. Yan. Ipit niya lang to. Yan. Tigas lang, ayan. So, check natin, no, kung madumi. So, ayan, oh. Madumi siya, ayan. Ayan, linisin natin yan ng bulak. Ayan, oh. Tingnan nyo guys, oh, dumi. Yan, linisin natin yan, oh. Yan. So, kung makikita nyo, ayan, oh, parang ano ng alikabok. So, linisan din natin yan, oh, ng cotton buds. Para maabot yung ilalim. Yan. Malinis na. Yan. So, ganito rin yung gawin nyo guys, yung sa mga maarte sa barya. Ganito rin yung problema na ng iba. Madumi. Pero kung hindi talaga madala ng ano, ng linis, bago kinalibrate mo na, so palit ano na, palit board na, palit, I mean palit ano na, palit coinslot na lang. Kasi yung pag ganun, mahirap nang gawin.
So, pero ang marirekomenda ko yung Alan coinslot. Magandang klase siya. Marami akong na-order na ano, yung iba. Dali lang siyang masira. So, ngayon, ito yung sensor niya naman guys. Ito yung pinakailaw niya para makita yung barya. Ngayon, ito naman yung sensor. Ayan, no? Parang medyo madumi na rin siya. May mga alikabok-alikabok na rin. So, linisan din natin to. Natin ang cotton buds. Yan. Hirap lang anuhin. Hirap lang madukot siya guys kasi nga maliit lang yung butas. So, nandito na ng cotton buds. Dukutin, yan. Ikot-ikot nyo lang para malinis ang sensor niya. Yan. Yan. Ikot-ikutin lang. Para maano yung sensor. Malinisan. Yan.
Bali dito guys, pwede naman siyang tanggalin dito, sikwatin lang. Yan, may tornilyo yan dito. Ayan o. May tornilyo yan dito nakalagay. So ito wala na. <laughs> Wala na tong nakalagay. So yung iba meron yan dito nakalagay. Linisan natin, no? Madumi na. Yung iba hindi na matanggal, no? Nakadikit na. Yan. Bago balik natin. Ganun lang. Ganun lang naman guys yung ano nito. Madali lang. Pag maglinis nito. So ayan. Bago, ito yung pinakalock niya. Nakaipit lang naman to yan siya. Ano. Bago balik na natin. Yan, balik natin dito sa lalagyan niya. Yan. Yan. So, kailangan pantay din yung pagka, ano niya, kabit.
Yan, bago ikot ng ganyan. So, ayan na siya. So, ready na, ayan na. Kaya, ready na ikabit. Yan, subukan natin guys. So, try natin mag, ano, insert money. Ayan. Ay, pa eh. Ayan, insert money tayo. So, try na. So, try natin guys. Ayan. So, ayan, okay na. So, yun, ganun lang guys, linisan lang. Pag medyo ayaw nang tumanggap.